Sunod ka na lang ha. Punta ka dito. Titingnan ko kung anong meron dito. Itong klaseng bato na ganito. Kakaiba yan. Pagbalik ko. Ah, puro ano na. Kabatuhan pala to. Malakas tayo dito pagka nandito. Walang tao. Ayaw ko na may ayaw ko crowded. Dito makita mo iba-ibang klaseng bato. Pula. Wala, adventurer talaga ako. Adventure. Kahit saan saan napunta. Meron. Mga sinunog. Gusto ko yung ganito. Pagpapawisan ko. Hulog tayo riyan. Bangin na to ah. Ah, alam ko yan, kaya ko yan. Tsinelas ko pa. Medyo dahan-dahan lang dito. Nakakatakot pala to. Tayo tayo dyan. Parang gusto ko magpaa. Magpaa tayo. Mas madidisgrasya ako pag naka-tsinelas. Shock. Damn. Nakakatakot talaga. May dala ka pang tsine. Ay, hindi ako sanay dito ah. Pero hindi ko ikakat. Kung nahulog tayo rito, patay tayo.
<laughs> Oh my gosh. Ito. Kasi naka-video ako. Hawak tayo sa puno. Oh my God. Alright. Nakalusot. Dandahan lang. Dandahan lang. It's a weird. Kita nyo na. Bahala ka dyan. <laughs> Basta ako. Paana ako. Ah, kakaiba nga rito. Ngayon lang ako lumusot dito ah. Ano yun? May naligo? Oh, nakarating din kami dito.
Naliligo.
Grabe. Tsinelas na ako.
Ano, sinukuha nito eh.
Meron, may sinukuan na oh. Eh. Again. Sinukuang baging sila. Daming baging.
Hindi ako ah, baka meron mo.
Alright, bye.